Dahil maganda ang buhok, ginanyan mo na. Yeah. Walang ititira. Yan po yung mga kasama nyo. Hmm. Hello, good morning everyone. Magandang umaga po sa atin lahat. Sa man sulok ng mundo. Ito po si Bro Aram Divine Healing. Araw po ng gamutan ngayon. Ayan po, dahil lang sa maganda ang buhok, pinagsakit ang ulo, pinamamanhid ang ulo. Ganyan po ang gawain ng mga masasamang espiritong yan. Maraming klase ang gawa ng tao. Meron yung katulad yung sa isa, ayun, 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 asan na yung, ayun, gwapo daw. Ayun, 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 oh. Dahil kursonada niya, kinargahan niya. Iba yung kinarga niya. Pwede rin niyang kargahan yan, may pakain. O, katulad ng pampaamo, yung tinatawag nilang gayuma, may papakain po yan na hindi na siya makakalimutan nung nakakain. Ganon yan. Uh, yan ang pwedeng pagsimulan ng ano. At pwede rin maging sanhi yung mga tinatawag na sawiri. Kaya madali kang pasukin ng bad. O, katulad dito, ayan. Ah, maganda ang buhok. Kaya kung minsan, eh, kayong mga magaganda at mga gwapo na katulad ko, eh, <laughs> mukhang hindi yata okay <laughs> na gano'n ah. <laughs> Kasi, pero hindi naman natin kasalanan yun na naging gwapo tayo at naging maganda. Eh, tanging ang Diyos lamang ang may kagagawan niyan na siya ang gumawa lumalang sa atin. Eh, sorry na lang yung mga hindi gwapo at hindi magaganda. Pero po, sa totoo po, lahat tayo ay magaganda dahil nilalang tayo ng Panginoon. Hindi tayo lalalangin ng Panginoon kung tayo hindi magaganda at mga gwapo. May iba-ibang katangian lang po. At ang mga masasama namang espiritu, oh, eh, gumagawa sila ng paraan paano para makuha nila yung gusto nila. Yan lamang po, ito si Bro Aram, Divine Healing, uh, ang kumbatero ng Isabela, Region two. Natatagpuan po si Bro Aram dito sa Barangay Santiago, Quirino, Isabela. At nakikita niyo rin po ako sa mga ibang YouTube o Facebook page uh, bilang isang miyembro ng Agila. Uh, kasalukuyan po ako si Kuya Aaron, ang presidente ng North Star Golden Eagles Club. Uh, shout out nga pala kay Kuya Ola, Colonel Ola, kay Kuya Camilo, sa lahat ng miyembro ng North Star dyan sa Philippine Army.
At sa mga membro din ng North Star ng Philippine uh, Police. Shout out sa inyo, Kuya Aquino. Ah, tuloy po. Sabihin mo kung wala na, ha?
Ambes ay pagkakuha lang isa ko. Isa ko. Pati na nga, ano na, pati na nga.
Ay, brother na sa ano.
Nalsa mo na. Awan na batang. Oh, kaya mo nga mag-fight-fight ta. Ha? Ayat mo. Ayat nak nga padasin, no? Kaya nak. Kayat mo ka di nga patayin ka. Gigilitan kita, gusto mo? Hmm? Gusto mong gilitan kita? No.
Ginita ko lang
Ha?
Ginita ko lang nga ba kasi.
Oh. Sige. Hanggang nga saan ka nga dusain tata. Ah, takwa. Damo ha. May kadwa tunod dapay pangpanguring ka. Ah. Oh, ana ti ibanag na dyan malmalwin.
Di ko kata ka, ano kata ka?
Oh, palpalokan da ka. Ha? Lanlansaan ka pay. Marmartilwin da ka pay.
Mga kapatag kanapi.
Kaya mo. No, daytoy gamen ipukpukod to'y mabuong ya ulom, ya. Ya. Ket no dati may tiyo sa reking ka, tatingid mo, may katatingid mo, kayat mo ka di.
Ito,
Ah. Oh, sige.
sino kang taga kanapi na brother nga pero ko anay tawag na ko namilan ko.
Oh.
Nang ko may amo ata.
Tanla ka garudin.
Kanto ka, kanto ka taga ko natin.
Taga sitaw ka mo.
Tagatari pa may kamangan na asawa.
Sitaw.
Pag kumabaw.
Udah kape mo baw ka na, kumabaw.
Oh.
Tumawini.
Allah ka.
Tabumi na kan ate.
Naiwan ba na ate mo?
Eh, barkada dati iya.
Oh, ngata bu inungwam.
Ika barkada iya kasi kanay kanay mabulo kami ka eskwela.
Hindi arya mo na.
Okay.
Ano
Sige, tagtungtong tantan to maminsan ha. Awan deta na. Nalsa amin ha. Awan na batang. Oh, sige, tadyak na ko tangtangin dati. Kampana ni San Pedro dito. Kaya mo kaya mamangig dito. Kampana ni San Pedro. Ha? Ah, sige. Bilang hak titalo, rumor ka dito ha.
Amo na ay ito ito.
Ha?
Ano na
May isa. Dua.
Muan ba?
Talo. Labas.
Muan.
Hello, good morning.